Hi guys! Good evening. May suklay pa yung buhok ko. Di, hindi, hindi, hindi na ako nakapag, ano, nakapag-ayos sa buhok ko. So, ayan, gabi na. Hindi ako nakapag-vlog masyado kanina. Kasi, busy, tapos, tinatamad. <laughs> Ah! Oh! Ingna, all net man to! May nagpalod. Tanong kung na, naload ko na ba daw. Sugat yung ilong ko, guys. Siniki yung bantay ngayon sa tindahan kasi magluluto ako ng pansit canton ulam ko. Si si tephen, wala pa dito. Nanulo sila. Wala pala akong gamitin. Ito na lang. Ito na yung gagamitin ko pagluto. Wala kasi kaming mga gamit like mga kaldero. Galing to kila May Timang kasi madami silang mga kaldero kaso nga lang malalaki. Tapos ano, madami kaming gumagamit kila kay kila Ate Taming, kaya wala akong ano dito na gamit. Gusto kong bumili kaso ang mahal pala ng mga kaldero. Kagaya nito, hindi ito lutuan ng kanin, pero ginagamit ko pang luto ng kanin. <laughs> Tapos ito sobrang laki, isang pansit canton lang naman yung lulutuin ko. Isang pansit canton lang dahil mamaya pag uwi nila tephen, may ulam naman sila nahuli, tapos ilulut ay i-freezer lang muna yan nila. Meron ditong isda kaso baka mamaya pa to nila lutuin. Pero nilinisan naman na ni tephen. Ayan oh. Halo-halo lang. Mamaya siguro to lutuin ni tephen pag uwi nila. Yung huli nila ngayon, baka bukas naman na ulam. Kumangka ka natin, Nikki.
Ito pala
Ayaw. Nag-watch yan T V? Ala. Ayaw, ayaw. Ayaw. Kay mag-cry Ate Nikki. No, no. Ato na, nag-cry Ate Nikki. Napagalitan niya si Nikki kasi nagsiselfone daw. Kato na, bakit, bakit mo pinapagalitan si Ate Nikki? Ano masuko man ka ka Ate Nikki? Yak. Ano ato? <laughs> Nguhog naman. Say sorry to Ate Nikki. Love na ikaw.
Fit na.
You love Ate Nikki.
Ano banana? Banana.
Ana siya.
Chimpanzini bananini.
Sige na, love Ate
Nina, Nina, Nina.
One. Theo, come here na, dali. Ay, babayaan ka na mo ni Ate Nikki. Dali na. Love na Ate Nikki, dali. Love Ate Nikki, nag-cry na iya. Sina, you say sorry kay gini mong tubal. Dali na kay mag-home na kita. Sa. Hug na hug. Love Ate Nikki.
Mali.
Hmm. Tubal niya si Ate Nikki. Pinalo niya Ate Nikki niya kasi nag nagsiselfone.
Waray udog.
<laughs> Mga una tanik.
Bubuhaan, busog pa ako. Nagkape kasi ako, tapos nagkuhan akong kanon.
Gutom na. So, may mga pinamili pala kaninang ha ngayong hapon si Tephen. Bumili siya ng pakwan. Ito, pakita ko guys. Para siyang nag para siyang nag-shopping doon sa ano sa merkado. Yung yung utos ko sa kanya, mamili siya para sa tindahan. Pero guys, tingnan niyo yung pinamili niya. Sarado yung pinagkukumprahan namin. Ito yung binili niya. Hindi niya to nasabi sa akin. Pero, ito naman is hindi sa amin na pera. Kay Theodore at kay Tephen. Sa amin na din. May nagbigay kasi para kay Theodore, kay Tephen. Sinend sa GCash namin. Thank you so much! So, ayun, sabi daw, bilhan ng snack yung kids, na mga kids dito. So, si Theo, hindi naman mahilig sa mga junk foods or ano na mga mga snack dyan. Yung ngayon, yung gustong-gusto ngayon ni Theo is Coco Crunch with milk. Kaso naubos na. Baka orderan ko na lang kasi mas mura kung ino-order ko yung ganun. Kasi may apps na ako ngayon na doon kami namimili para sa tindahan. Pero yung deliver is Wednesday tapos Friday lang. Kanina nag-deliver pero mga noodles lang. So, ito yung pinamili ni Tephen. Mamaya hugasan ko to pagkatapos kong magluto. Ayan, isang buong pakwan para sa mga bata. Kasi mas prepare si Theo, ito yung mga snack niya kasi nga mas gusto niya na mga, mas gusto niya yung mga fruits. Oh, hi! Ano ton? What is that daw?
Watermelon!
Is this, this a watermelon?
Mm, you want to buy it?
Who, who buy this?
Watermelon! Papa
What will you say to Papa Tephen?
Papa, thank you.
Thank you. Welcome po.
I said,
<laughs> Sobrang saya ni Theo. Nakita niya yung watermelon.
Hi, hi, hi.
Pero hindi pa to namin bubuksan ngayon.
Ate, and create the brush.
Tapos, magkano kaya yung gastos ni Tephen? Kasi, puro prutas, mahal to.
Three mango.
Ayan, half kilo siguro to. Pumili siya ng grapes.
Kiwi, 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 kiwi.
Pinapawash na sa akin, pinapahugasan na sa akin. Mamaya ko na hugasan kasi kakain muna ako. Ang bango ng mangga, guys. Ang bango. Bumili siya ng mangga. Napakamahal pa naman ng mangga. Oh! Ha?
Teacher,
Ha? Kasi wala o niya. Ay, saha. Okay.
Ate, may
Ayan, guys. Tapos, merong banana. Ang dami naman ng fruits ni Theo. Kasi yung banana hindi pa pwede kasi medyo green pa siya. Okay, later we will wash it first, okay?
Mm-mm.
Kasi wait lang ha. Punta muna ako ng tindahan. Ano, kuya?
Ano?
<laughs>
Ano yan, kuya?
You're a kuya.
Down, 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 down.
O A.
They went down, up, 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 up.
Nagkakanta siya.
Down, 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 down.
Hyper si Theodore. Theodore. Naglaro sila ng ate Nikki niya. Ang pangit ng camera, bi. Uy, punasan mo na nakin. Suko na si Mami. Don't cry. Pagalitan na bata. Kaya pasaway. Pag may camera, nag, nag-aano siya, nagiging parang O A, nagpapapansin. Sorry na, sorry na, na rin. Sorry na. Sorry, kuya. But, <laughs> Bibi, ikaw?
Mimi.
<laughs> But, say sorry also, mommy.
Sorry.
Sorry, mommy.
Sorry, mommy.
Okay, ito na, wiwi na. Wiwi siya sa labas kasi nalutas na siya sa diaper. So, ayan, nakatipid na kami.
Ako nakuha ang tubig.
<laughs> Sige na.
Ang dog, ang kuhan, dog na, tayo ako.
Dire ato mo diaper. Sinasabihan niya ako yung diaper niya daw kinukuha ng dog. Sabi ko naman, hindi niya diaper yun kasi hindi na siya nagda-diaper. Wiwi siya, <laughs> guys. Diyan lang siya magwiwi kay ano, Pag pumunta sa C R, malayo pa. Diyan ka na lang. Hindi pa naman ganun ka panghi.
Bye-bye. Ang kuan. Bye-bye.
Kuha dog, ganun mo diaper.
Mm.
Hmm. What is this? Hindi ko na na...
Tanton!
Minsan lang kami mag-ulam nito.
Tanton.
Hindi ko na naipakita. Nag, nag ano ako kasi madaming aberya sa tindahan.
Tanton.
Bantay ko si Nikki. Palagi akong tinatawag. Tapos tumawag naman yung yung pinsan ko about sa mama niya. Naalala niyo yung may, may kasama kami dito.
Hello. Hi. Tanton and fry.
Rice. It's a rice. Oh.
Alaman akon.
Kung na, nakaalala nyo, yung bisita namin dito, wala na siya dito, yung pinsan ko, na tomboy. Na, nasa Compostela na, Compostela ba yun? Compostela na siya, may work. Yung mama niya, timing na nagkatrabaho na, nag, na mild stroke. Yun yung auntie ko. Nakita nyo din sa live ni Tephen, kung saan si Tephen nag, yung nangangahoy sila, Tephen, tas yung papa ko.
What are?
Yun, yun. Yun, yun yung auntie namin na na mild stroke. So, ayun, nag, may concern ako about sa mga ano doon. Kasi yung mama ko yung nag-help para maano, makahingi ng tulong sa Malasakit for therapy.
Oh.
Kasi nga, may, mahal din yung therapy. Isang buwan, for, yung araw, yung isang araw, four hundred plus. So, ayun. Buti na lang may nagbigay din sa kanya na, ano, na, na wheelchair. So, ayun, hindi siya nababagot. Hindi siya palaging nakahiga lang doon sa kwarto. So, thank you so much sa konsihal namin sa, sa Santa Fe.
Oh.
Nagbigay ng wheelchair for my Auntie Amy. Sana may tumulong sa kanya na madami pa kasi nasa umahan lang sila.
Mm, mm, mm. Mama Mayay.
Farmers lang sila. Oh.
Mm.
It's okay. Mami will kuwan nito. So, ayan. Ako, wala naman ako maitutulong kasi sakto lang din na kami.
Nam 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 nam.
Yung ginagawa ko, pinapahiram ko na lang sila ng pera. Yung pinsan ko nanghihiram ng pera. Bukas nga sinisingil ko na kasi sweldo niya. Kasi yung tindahan. Yung tindahan, hindi naman ganun kalaki yung na, aano sa amin. Kasi frozen foods lang naman, tas soft drink yung binibenta ko doon.
Ah!
So, ayun. Nagpapahiram ako minsan. Kaya, Hiram lang muna kasi hindi pa naman kami ganun ka mayaman para may maibigay na tulong talaga sa kanila. So, ayun. Sana gumaling na siya. Kasi grabe yung mild stroke. Yung first na nangyari sa kanya is nag-L B M siya. So, ayun, pagka L B, pagka ano ng L B M niya, na, na-dehydrate siya. Naka, nakaka-dehy-, nakaka-mild stroke pala din yung ganun, no? Yung, ewan ko, basta yun daw yung sabi.
Yummy, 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 yummy.
Yun daw yung findings.
Yummy.
Daldal ko na. Kumain na si Theo kanina ng hapon. Yung, yung partner niya sa kanin, yung grapes. Ginawa niyang snack yung
And a watermelon and uh, and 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 watermelon and
kanin at grapes kanina, mga alas singko. Kaya ngayon, papakain ko siya pa din ng kahit konti lang kasi gabi na. Mm-hmm, mm-hmm. Favorite niya yung kanton. Minsan nag-request siya ng kanton kasi hindi naman namin pwedeng palagi siyang bigyan ng ganito. Kasi bad sa ating health. Akala ko kasi magsasabaw si, sila Tipin kanina kasi nilinisan niya na yung kuha nila sa panunulo. Hindi pa pala. Kaya ayun, wala tuloy kaming ulam. Hmm.
oh, yummy, yummy, yummy. And tanto naman.
Kain po, si kain.
Anong kaon na ang tanton?
<laughs> Cute naman ng baby ko. Ang cute-cute ng... You say thank you for the kuan. For the money.
Mama.
Thank you. Say thank you, tita.
Thank you, Kika.
<laughs> Nakabay yung papatipin niya ng madaming fruits.
Tumang ko.
Mm-mm. What do you want to eat?
Watermelon.
Watermelon?
Mm.
Tomorrow na lang, okay?
<coughs>
Ana. Mm. Tomorrow na natin i-open yung watermelon kasi para makakain kami.
Hmm?
Tapos, yung iba, gawin nating shake. Pwede ba yun?
Thank
<laughs> Pinapatakam kayo ni Tiyo ng kanton.
Oh.
Mm, thank you, Kuya.
Welcome.
<laughs> Mm.
Kahon na bebe. Kahon na mi.
Kaon na mi. <laughs> Mm, kaon na kami. Mag-eat na kami. Mm.
Dami.
Mm.
Si Nikki, kanina ko pa sinasabihan. Kain na tayo. Ayaw pa niyang kumain. Kasi busog pa daw siya. Nagda-diet. Ano yun?
Kangkong nga, ubos nga.
Ito. Yung isang kanton, guys, halos tatlo kami ni Tipi nakakakain. Isang piraso lang. Kasi hindi kami mahilig sa ganito. Mahilig kami nito. Pero minsan lang. Kasi sama siya sa health.
Lang ako.
Mm-mm.
Sabi mo, hi, pa, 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 pa.
<laughs> Spicy to na kanton, guys. Ito yung gusto ni, T ni Theodore. Mahilig siya sa spicy.
Lang.
Mm-mm.
Kasi ang kangkong.
Mm-mm. <laughs> Mmm, yummy.
Yummy kong kangkong.
Opo, yummy. Ayan, sana magtuloy-tuloy na yung vlog natin, kuya, no?
Mm-mm. <laughs>
Mm-mm.
Ang aking ngiti ang kang hila.
Mm-mm. Later pa man mag-eat si Ate Nikki.
Mm-mm.
Mm-mm. Mm-mm. Mm-mm. Gusto, gusto niya magpabili ng slime. Yung nabili namin clay.
Ako nga, kuya, ako nga,
Kasi yung may slime nasa Danao. Ang daldal, hindi maintindihan.
Ang kangkong ko sa kahong.
Eat na, kanton. Eat na.
Oh.
Nag-wash ikaw ni hands.
Mm.
Mm, very good. You wash your hands?
Oh.
Mm, thank you, kuya. Thank you, kuya.
Um,
Sarap. Yung ending ng vlog. <laughs> Ano na? Mukbang. <laughs> Mm.
ang kami kangkong.
Mm.
Kami kangkong. Kami kakong. Kangkong.
Oh, ang upit nga, hapit nga.
Hmm?
Hapit nga tahong.
Mm-mm.
Ako ba ka pa, ang papay ka pa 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 pa
Tignan niyo yung isang piraso. Ang dami pa yung sobra namin. Ayaw kuya, no you see. Mas angry mommy. You will cry again. Pag masuko si mommy.
Mama Maya.
Mm.
Oh.
Buta nga da.
Oh.
Kuya, thank you.
<laughs> Oh.
<laughs>
Yummy?
Mm.
Yummy ang kangkong.
Mm, it's hot, spicy. Harang. <laughs>
<laughs> Hot and spicy.
Mm.
Mm, yummy. Yummy ko.
Mm. Man. Tumataba na din ako. Buti na lang.
Mapunga na kami.
Kasi pag namamayat ako, yung mga damit ko hindi nagkakasya. Luwag, sobrang luwag.
Ano siya na ko?
Kunti lang yung damit ko.
Mama Maya.
Mm.
Hi, slime. Hi guys.
Ayaw ito ng sudlay.
Okay, ako.
Hmm?
Oo. Bawa ako? Oo.
What did you say?
Bye.
What will you say to mommy?
Thank you.
Mm. I love you.
I love you.
Hug me, hug me.
Yeah, I love you.
<laughs> Iniuyak ba naman? Kiss me again. Kiss me again. Mwah. Love you.
I love you.
Love me. <laughs> Sweet man niya akong bulunggoy. <laughs> Okay, okay. <laughs> Aray, kapat. Aray. So, ayan. Tapos na kami kumain. Bye, guys.
Gawin ko ang kangkong ang
Opo. Si bye-bye. Bye-bye. Mwah!
Bye-bye. Mwah.
<laughs>